Hello guys, welcome to my channel. Sa ngayon guys, mag-DIY tayo ng air freshener. Automatic po ito guys. Ito po yung mga parts niya guys. Ito yung battery, 3.7. Rechargeable guys, kita nyo naman. Ito yung takip ng harapan niya guys. Parang malaking air vent pero maliit na to guys. Kita nyo naman. Ito yung takip sa taas guys. May butas-butas pero takpan natin yan ng plastic na may cover na leatherette para hindi tumagos sa taas yung hangin guys. Ito yung box niya guys na gagamitin natin. Galing to sa lumang maliit na fan din. Oh. Tsaka yung cover ng lagay ng battery. Meron din tayong battery case. Oh. Isang battery lang yung gagamitin natin. At itong sirang fan na maliit guys. Yun. Oh, ito yung mga parts niya. Bubuhin na lang natin guys. Kompleto na yan. At ang ating gagamitin, ito lang. Cutter, screwdriver, tsaka isang lighter. Wow. Yun o. Umpisa na. Meron na po siyang switch guys. Kita nyo naman. Una natin kabit guys, itong maliit na fan. Lagay lang natin sa loob. Para, you know, lagyan natin yung kanyang cover. Ito yung cover niya. Para hindi malaglag yung fan guys. Pero tornilyo pa rin natin yan. Yun. Yan guys. Tapos, sikipan lang natin. Lagyan natin ng tornilyo yung kanyang lagayan ng battery guys para hindi matanggal.
Yun oh, yan na yung lagayan ng battery guys. Siyempre sa likod. Tapos itong cover guys, ito yung cover ng fan. I-tornilyo din natin yung cover ng fan. Kung may mga luma kayong parts ng fan guys, tsaka ano kayang ganitong box ay pwede na niyang gawin. Yan guys, para makita nyo. Yan oh, okay na yung pan natin. Ito namang ano, kailangan nating matornilyo din yung fan guys para hindi gumagalaw. I-ano lang natin, tapat sa kanyang butas. Tsaka ya guys, medyo maluwang na tong tornilyo.
Sa kabila kaya unahin natin para pumasok. Yun oh. Yung kabila. Sa kabila lang guys, medyo malayo. Okay, ito lang ng konti. Oh, yun oh. Ganyan na siya guys. O, di ba? Butasan nyo rin sa ilalim guys para lagayan ng ano natin. Downy lang gagamitin natin guys, saka ano, kalamansi. Tapos ito na po yung ano guys. Kahit downy lang, lagyan nyo ng kalamansi guys. Kalamansi, biyakin nyo lang. Tsaka po nyo nilagay. Tsaka lagay natin sa loob. Okay, sa loob. Yun. Takpan na natin guys. Ito yung takip niya. Lagyan natin tornilyo para naka ano siya. Yun oh. Pwede mo nang pitpitin guys kung saan mo gusto pababa o pataas mo yung hangin. Ngayon, magpalit tayo ng tornilyo sa taas guys. Gamit tayo ng ibang tornilyo. Yung maliit lang. Siguro pwede na ito guys. Kung makasagad. Sakto lang. Yun oh. Hindi na kailangan ano. At least makalak lang siya guys. Para hindi matanggal yung takip. Tapos ito yung pinakatakip sa taas guys. Diyan. Para buuhin na lang natin. Ulo niya. Lagyan lang natin siya ng tornilyo para cover. Para isa lang yung labasan ng ano guys. Pabango.
Lagay na sa taas. Dito din po tayo mag-refill guys kung sakaling maubos na yung laman ng pinaglagyan natin ng downy. Dito lang sa taas tayo mag-refill. Diba? Tapos lagay natin yung cover dito. Wala tong purpose guys, kumbaga design na lang. Dagdag design na lang sa ating project. Tapos, syempre importante battery guys. Lagyan natin siya ng battery. Iyan o. Battery. Tapos cover ng battery guys para safety yung battery natin. Hindi malaglag. Sa likod. What? Iyan o. O, diba guys? Ito yung ating air freshener sa loob ng bahay. Downy lang guys, saka kalamansi at saka ito yung maliit na blower natin. Ito naka-ready na to guys kasi gawa natin siya ng ano, gawin natin siyang rechargeable para may lagayan po ng board dito sa gilid. Tsaka dalawa yung switch niya, meron dito tsaka fan sa likod tsaka sa taas. Tsaka switch na natin. O, diba? Kita niyo naman. O. Pwede mo siyang itaas, pwede mo siyang ibaba.
At mabango na yung bahay mo guys. Downy at saka kalamansi lang. Okay? Ito na yung ating pangalawang project guys. Ang air freshener, automatic air freshener. Paandarin mo na lang at maging mabango na yung bahay. Okay guys, thank you for watching. See you next time. Babu!